Guys, magandang araw po sa lahat. Sa vlog na ito, pag-usapan natin kung magkano lahat yung nagasto ko bago ako uh, nakarating dito sa Taiwan. Noong two thousand eighteen, unang sabak ko dito, uh, bago ka ma- maka- maka-flight or um, makomplete mo na yung lahat ng mga requirements mo, kailangan mo mag, uh, daan muna sa training. Yes, nag, uh, nag-aral ako noon sa TESDA bago ako nakaring, nakarating dito at uh, mayroong uh, placement fee, mayroong, ba, mayroong bayad yung training sa akin noon, nasa thirty-five thousand. Uh, basta yung pagkakaalam ko, mahigit eh, eighty thousand lahat yung binayaran ko. Uh, mag-prepare lang kayo kung gusto niyo makarang-, makarating dito. Hmm, uh, uh, I think maabot kayo sa um, one hundred K yung magasto nyo lahat. Uh, dala na na dyan yung mga allowance nyo habang nagtambay kayo, yung mga travel nyo, foods nyo, dala na dyan. Kasi pag uh, it comes sa processing at saka sa training, um, um, eighty plus talaga yung nagasto ko noon. eighty, yes. Um, at uh, including na dyan yung mga travel mo, yung mga mga Xerox copy, mga papers mo, kung ano yung um, um, hinihingi sa'yo, yung mga photo, photocopy, yung mga nagpipicture ka, yung mga requirements, yan. Uh, including na po dyan. Kaya kung gusto nyo makarating dito, uh, i-comply nyo yung lahat ng mga requirements na binigay kong tips sa inyo. Uh, hanapin nyo sa part one ng vlog ko, nandun yung lahat ng mga requirements. Uh, pagdating nyo dito, depende sa agency kasi maraming kategory yung pwede nyo applyan. Pwede kayong maka-apply sa factory at um, uh, pwede din kayo sa caregiver, pwede din kayo sa uh, kasambahay kung gusto nyo, kung gusto nyo mag, uh, mag-apply, maka-apply dito. Mayroon din kasi uh, mag, kung gusto mong magtrabaho sa loob ng bahay, mayroon din ino-offer, depende sa agency na in-applyan mo. Uh, kapag sa uh, caregiver ka naman, advantage kung sa caregiver ka dahil, dahil may sarili kang apartment, free wifi ka, free foods. Yes, uh, yun ang advantage kapag free, uh, caregiver ka. Tapos, uh, pag uh, pahinga yung alaga mo, pahinga ka din. Um, kunti lang yung trabaho mo once na caregiver ka. Mag-focus ka sa mga uh, sa alaga mo once nga need niyo yung mga assist mo, halimbawa pagbibigay ng gamot, kasi hindi nila alam yung kung paano magbigay ng gamot. Kailangan tutukan mo talaga yung pagbigay ng gamot. Hindi pwede na magkamali po kayo.
Kailangan uh, maging aler- alerto ka sa iyong duty at uh, mag- mag-focus ka sa iyong trabaho kung sa ganun ay uh, okay yung performance mo dahil mabait din sila once nga okay yung performance mo at um, at ma-appreciate din nila yung uh, effort effort mo once nga naramdaman nila na okay yung performance mo sa kanila. Yes, parang mga Pilipino din sila at um, uh, maganda yung pakisama nila once nga okay ka din magpakisama sa kanila. Kaya gampanan mo yung duty mo kapag uh, nandito na kayo, ang effort na binigay, binigay mo sa iyong trabaho. Yes, dahil uh, mabilis nila ma-appreciate ang mga effort, ang mga efforts mo na ipinakita at uh, pag uh, uh, hands-on ng iyong uh, trabaho kung paano mo ito gampanan. Yes, uh, maganda kapag caregiver ka dahil uh, mas marami kang pahinga, hindi pagod yung katawan mo sa pagtrabaho at um, uh, advantage talaga. Yes, yun lang ang masabi ko. At saka kahit magust- magastuhan kayo sa pagpunta dito, uh, ba- bawi talaga tayo kayo dahil three years yung kontrata dito. At uh, mabayaran mo talaga pag once nga uh, may ginasto ka at ginamit sa iyong pag-apply, uh, mababayaran mo naman at uh, uh, worth it talaga yung kikitain mo. Kapag marunong kang humawak ng iyong pinagpagudan, makikita mo talaga yung uh, bunga ng iyong pinagpagudan once na ginamit mo ito sa tama. Yes. Kaya sa mga kapwa ko kababayan, kapag nagbabalak kayong pumunta dito, i-comply nyo na yung mga requirements nyo at uh, keep dream big. Yes, kaya mo yan kung always uh, remember kung kaya ng iba, I am sure na kaya mo din maging positive ka lang sa iyong sarili na uh, lahat ng mga pagsubok na kaya mo malampasan sa iyong sarili. Yes, uh, hindi talaga mawala yung mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Uh, natural lang yan dahil uh, uh, kakambal yan ng ating uh, buhay. Uh, once may mga pagsubok na dumating sa iyo, uh, na dyan mong mapatunayan sa iyong sarili na ikaw talaga, uh, ikaw talaga ay malakas kapag uh, uh, nalampasan mo ang mga pagsubok na dumating sa iyong buhay. Kaya yes, maka, kapag uh, pinasok mo ang buhay ng bilang isang O F W, mag-focus ka sa iyong trabaho dahil pinunta natin sa ibang bansa ay magtrabaho, hindi yung sisirain natin yung relasyon ng kapwa nating tao o, o sirain mo yung relasyon mo sa iyong pamilya at sa iyong um, uh, sa iyong mga anak or sa iyong asawa kapag mayroon kang asawa. Mag-focus ka sa iyong kinabukasan dahil uh, ang taong hindi Uh, marunong lumingon sa pinanggalingan, hindi makarating sa pinaroroonan. Yes, kailangan keep humble kung ano man yung narating mo sa iyong buhay. Um, panatilihin kung sino ka noon, uh, panatilihin mo uh, hanggang sa present at uh, ngayon. Yes, um, uh, kapag uh, panatilihin na maging makumbaba dahil marami kang ma-encounter ng mga iba't ibang lahi sa ibang bansa na uh, kung ano mang mga struggle or challenge na ma-encounter mo, always remember na manatiling mak- uh, makumbaba dahil ang taong mapakumbaba ay inaangat ng mahal na Panginoon. Yes, uh, wag ma wag kang wag mong ipairal yung pride mo, wag mong ipairal yung uh, ego mo dahil once nga may dream ka sa iyong sarili at um, keep going, uh, maging mabuti ka sa kapwa mo tao, I am sure na um, lahat ng iyong pinagpagudan ay magbubunga din balang araw. Kaya um, hangad ko ang iyong tagumpay at um, uh, ipaglaban mo ang iyong pangarap at uh, huwag kang papayag na maging isang panaginip lamang ito at hindi mo matupad ang iyong mga pangarap sa buhay. Kaya huwag mong pababayaan kung uh, nahihirapan ka man sa ngayon sa iyong situation. I am sure na uh, may right, may right time na uh, tinadhana si God para sa iyo. Kung hindi man para ngayon, para sa iyo ngayon, I am sure bukas sa pangalawa, sa susunod na taon, sa susunod na buwan, uh, mayroong opportunity na dumating sa iyong buhay. Kaya, kaya keep going, uh, wag lang mawala ng pag-asa uh, habang may mga saying na sina, may mga kasabihan na, na kapag uh, basta may buhay, may pag-asa. Kaya wag ka lang mawalan. Yan. At uh, uh, always remember, maging uh, um, um, kailangan mahigpit yung pananampalataya mo sa mahal na Panginoon dahil kapag sa malayo ka, wala kang kakampi kundi sarili mo lamang at ang mahal na Panginoon. Lahat ng iyong mga pagod, uh, pagsisikap, puyat, uh, may kapalit yan. Kapag uh, ang taong masipag, matyaga, uh, may gantimpala. Kaya huwag ka lang mawala ng pag-asa. Uh, keep going at uh, maging uh, na keep dream big. At uh, kung nangarap ka, lakihin, lakihan mo ito dahil walang bayad pag nangarap. Uh, at uh, always remember na, na maging uh, makipagtotoo ka sa kapwa mo tao at uh, uh, kumapit sa mahal na Panginoon dahil lahat ng ating success nanggaling sa Kanya. Uh, huwag mong pababayaan ang iyong sarili dahil wala kang kakampi kundi sarili mo lamang.
Uh, at uh, panatilihin na healthy and wealthy ang iyong uh, pangangatawan dahil wala kang ibang kapit puhunan o kapital kundi ang iyong pa, uh, pangangatawan. Kaya see you here. Kung gusto niyo mag-apply, huwag mahiya mag-ask sa akin at mag-inbox. Thank you for watching. Huwag kalimutan i-follow at i-share mo din kung sa ganun makatulong tayo sa kapwa natin Pilipino na gustong pumunta dito. Thank you. May God bless us all.